Hindi! Hindi ito maaari. Mahal ko!
Ano nangyari sa iyo, anak ko?
Masaya na po ba kayo?
Ano ibig mo sabihin?
Wala na siya. Patay na si Crisostomo. Wala na ang taong mahal ko.
Ngunit,
Tanging si Ibarra lang ang mahal ko. Walang iba. Hindi ko mahal si Alfonso at hindi ako magpapakasal sa kanya. Kung itutuloy niyo pa rin ang pagpapakasal sa amin, magpapakamatay ako!
patawarin mo ako, anak ko. Patawarin mo ako kung nanghimasok ako sa inyong dalawa ni Ibarra. Sa buhay mo, patawarin mo ako, anak ko.
Magmumongha na lamang ako.
Kung yun ang iyong kagustuhan. Diyos ko, ito na po ba ang parusa sa lahat ng aking nagawang mga kasalanan?